Single si kuya, tama nga. Binata ito, ikaw may asawa ka. Diyos ko kuya, single ka, tama lang na iwanan mo na yang, yang ano, yang babaeng yan. My God.
Ang hinahabol ko, sir, dito, yung karapatan ko na binababoy niya ako. Pinipig ako niyan, sir, eh.
God. Karapatan, hinahabol daw niya yung karapatan niya dahil binababoy daw siya, dahil pinifinger siya, may gulay. Pwede ba? Binababoy daw siya ni, ni Romeo, ang hinahabol lang daw niya, mabigyan siya ng hustisya. Dahil binababoy daw siya ni Romeo dahil pinifinger siya. Natural naman kasi magpartner kayo. Siyempre pag nagsisex kayo, natural lang naman napipingering ka niya. Di ba? <laughs> Sorry for that. Wala ka na lang kasing masabi. Wala ka kasing pwedeng isumbat kay kuya. Kaya kung ano-ano lang sinasabi mo. Di ba? Diyos ko, day. Mabuti nga pininger ka pa eh. Magpasalamat ka. Oh my God. Sa totoo lang, magpasalamat ka. May itsura si kuya, pininger ka, ikaw yung napili. <laughs> Ikaw yung nagwagi, my God. Nakakaloka. Swerte ka. Ikaw ang, ikaw ang nagwagi, my God. Wala kang mareklamo eh. Nireklamo, pininger ka. What the fuck? Naanakan ka na nga eh. Tapos pininger ka, nireklamo mo. Hindi ba naman talaga gaga itong Chipanga na to? Di ba?
Ah, ma'am, ma'am.
Na.
Wow.
Hmm.
Okay, bulgaran talaga to.
Kamo si kuya, hiyang-hiya, oh. Di ba? Alam mo, hindi ka talaga bagay dyan sa Chipanggang yan. Tama lang, doon ka na lang sa byudang may apat na anak.
Si ma'am.
Kala mo natakot sa'yo.
Walang preno to. Nakakatakot ka, ma'am. Pag ako may kaaway, ito na lang si ma'am harap ko. Ta.
Yes, sir.
Panalo na ako.
Hmm.
Hindi na kita, ma'am, awatin kung gano'n. Sa kasi, sir, pag-usapan ng sustento, yun ang siguro sa nakikita ko.
Basta, sir, ang akin, kung kinakailangan siya na wag na magsustento, wag na. Gusto ko lang ipalitawin
Ito na naman. Binanggit mo na naman yung sustento. Wala siyang problema sa sustento. Nagsusustento si kuya. Kita mo sagot ni Chipanga.
ko yung mga sin niya na mga voicemail na pambababoy niya na sa sa sinumbungan niya.
Walang problema sa sustento.
Bawat niya nililigawan, sinira niya ang pagkatao ko, sir. P W D ako, sir. Palitawin ko. Tingnan mo ang yabang mo. Nakakaawa ka ngayon. Live po tayo ngayon. Kita na ngayon ni Rowena sa buong mundo. Yung O F W na linoko mo, pinirahan mo pa, binantaan pa ang buhay nila. Kala mo babalik di ako sa'yo? Never mind that. Hmm. Kala mo, hindi kita
Si Shari tuwang-tuwa naman, no? Tuwang-tuwa ka na may pinapahiya habang, tuwang-tuwa ka habang pinapahiya nito si Ani, si Ani Chipanga, si Kuya Romeo. Tamo, kilig na kilig tong dalawa, oh. Kasi alam nila, ang dami na namang views nito. Kikita na naman sila dito.
habulin. Hindi ka ako naghabol sa asawa ko na pinakasalan ko. Ikaw pa kaya? Mamahalin ko lang mga anak ko. Kung sakali ako, mamumuhay kami na ano, makulong ka lang sa pambababoy mo sa pagkatao ko.
But mo, galit na galit siya dahil binaboy daw ang pagkatao niya. Anong binaboy ang pagkatao mo? Nag-sex kayo, natural pininger ka.
Natural lang yan eh. Ang swerte mo nga eh. May itsura yung tumira sa'yo, my God. Hindi lahat ng pangit nakakatikim ng may itsura. <laughs> Galit na galit ka. Dahil yun ang gusto mo ipaglaban, makulong ito si Kuya Romeo dahil sa pambababoy sa'yo, my God. Apakaswerte mo dahil hindi lahat ng pangit nakatikim na may itsura. Sa totoo lang. Diba? Binaboy kayo. Natural magjowa kayo, natural lang na magsisex kayo. Maswerte ka man, napingay ka niya eh. Diba? Nagpabuntis ka nga eh. Kasi pininger, nireklamo mo, binaboy ka, my God. Ka. Galit na galit si ate. Gusto niya mabigyan ng hustisya sa pambababoy na ginawa sa kanya ni kuya. <laughs> Swerte mo na yung binaboy ka. <laughs> Sa kabila na itsura mo, binaboy ka, ayaw mo ba nun? <laughs>
Hindi ko kailangan sustento mo. Kaya ko magtanim ng kamuti. Kaya ko magtinda ng uling sa bundok. Kasi masama ang loob ng anak mo na nakita ka doon sa TikTok na naka, ta, nakataksi sila.
Oo naman pala eh.
Tapos ikaw, nakaganon yung babae mo dito. Tapos nagkatakanta pa na ngayon na lang daw siya
Selos ka lang. Sesel, nagselos ka lang. Nakakita kasi after seventeen years, finally, ang binatang si Romeo Tamondes ay may nakitang byuda na ano, na may ugaling tao. Alam mo yun? After seventeen years, magpasalamat ka na lang, ano, Ani Chipanga. seventeen years, sinikmura <laughs> ka nitong si, si Romeo, my God.
umibig kaya nakilala ka. Pagkatapos, yung motor natin, gano'n. Kaya sabi na anak ko, nalagnat ako ma. Ayaw ko, akala ko, property ko lahat yan.
Ano po yung kinakanta-kanta niya doon sa TikTok?
Ay kinakanta yun sila na
Ano? Ano pa, ginagatungan man ni Raffy Monyo? Ano daw kinakanta sa TikTok? Ulol! Na, na nanggagatong ka pa.
Halimbawa.
ngayon lang daw na in love daw si yung babae na byuda sa kanya. Sabi naman niya, diin mo pa yung kamay dito. Kaya sabi ni Kit, wala tang hiya tong demonyong tatay ko, sana makulong na yan.
Okay, ma'am, ano
Selos ka lang. Ah, papakulong mo anong kaso? Dahil piningay ka. What the fuck?
anong pwede namin gawin
Selos ka lang. Sabi teacher Celine, nainggit ka lang. <laughs> Nainggit ka.
para maging matiwasay yung hiwalayan ninyo?
Basta ako, sir, hindi kami kasal.
Total, hindi naman pala kay kasal. O sustento na lang.
Pero ang gusto ko sa kanya, sir,
Panay ang pilit ni Raffy, sustento na lang, sustento na lang. Wala ka problema sa sustento, Leche ka. Wala problema sa sustento.
yung mga paninira niya sa akin, sir, siya pagkatao ko, sir, gusto ko talaga yan na anuhin niya, bigyan niya ng katarungan na yung bawat siya manliligaw sa mga sa tatlo niyang babae, na bakit kailangan niya, gusto lang naman pala niya manligaw sa iba, hindi niya na ako prenangka, ba't kailangan pa sirain niya ang pagkatao ko, sir?
Paano niyo po sinira pagkatao niyo, ma'am?
Na, yan babae na yan, ganito ganon, hindi daw niya akalain na nabuo daw yung anak namin, tapos kasi nabuo daw yung anak ko na anak niya, na hindi daw niya alam, hindi daw kami nagligawan. Ay di wow, sana all hindi mo alam. Dati
Eh, ano namang masama kung after seventeen years, saka lang na-realize ni Kuya na bakit nga ba siya umibig sa isang katulad mong halimaw.
'Di ba? Masama ang loob, sabi ni Miss Jeanette, masama ang loob ni ate, hindi na finger. <laughs> Ay, nakakaloka. Tuloy, tuloy. Alright.
Yan siya, sir. Payat ang pangit. Nung nagsama kami sa seventeen years, sir, naging pogi dahil sa akin. Hindi ka tatagal ng seventeen years kung hindi ako nagtatrabaho kahit P W D ako.
Sabi mo, pinagwapo, niritoke mo yung mukha niya, ilong niya.
Hindi ko rin ito, sir.
Oh, but,
Kasi, sir, dating may bisyo yan. Ngayon, pinataba ko.
okay. Anong gina, anong pinakain mo sa kanya? Ba't tumaba?
Pinakain ko ng tilapya.
Oh. <laughs>
Bastos, tamo, kilig na kilig naman, no? Naalala niya pa siguro nung, nung, nung sinisisid pa siya ni Romeo. Ah, tamo, kilig na kilig, oh. Noong mga panahon na, ano, na, na-hypnotize. <laughs> Hinipnotize siguro to si Romeo, kaya ganyan. My God, sa totoo lang.
Siya kasi may dala ko ng mga ulam na yung mga pares.
Hmm.
Dalang ko siya, sabaw, tapos pira, sigarilyo, sigarilyo pala. Alaga niya, bata namin yan. Eight months pa. Ayun, sabi ko sa kanya, ayusin mo yung buhay mo. Ngayon, hanggang tumaba na, nakaipon ako, sir, ng pang-lisensya na niya. Kami na, nakakuha na siya motor.
Ah, ang nasa nag-S D siya.
Kaya wag niya sabihin, sir, na kanya ang property. Kasi marami pong patunay.
Oo nga. Gano'n siya kapayat noon?
Nandyan sa picture, sir.
Sabi ni Oscar Inocencio, ha, ay, ay, ayun na nga siya gumastos sa guy, iniisip niya yung mga sakripisyo at gastos niya, correct.
Ang, ang, gano'n. Kasi sabi niya, sir, nagtututir daw siya. Iwan ko anong tutir.
Alam mo yung tutor. Alam mo yun, nagsashabu. Alam mo yun.
Ano?
Ako, sir, kaganon siya. Binugbog yan sa Ginis, pinagtulungan. Yung pinainom, sir, walang umawat. Ako, ginising ng mga, mga tambay, ate Ami, ate Ami, yung border show. Nakakaawa yung pinagtulungan.
Is it, is it necessarily na ikwento pa yan? Ano naman kinalaman niya sa problema na idinadaing nitong ni Ate Chipanga? Kailangan pa ba ikwento niya na dating nagsashabu itong si, si Romeo? Sobra-sobrang pagpapahiya ang natanggap ni Romeo dito kay Ate Chipanga na tinotolerate ng tinotolerate ng Raffy Tulfo in Action show at ni Raffy mismo dahil siya ang nandyan, itong ginagawang pagpapahiya ni Ate Chipanga kay Kuya. Nang dahil lang bitter ka, dahil ayaw na ni Kuya sa'yo, dahil meron na siyang nagugustuhan na merong ugaling tao. Kailangan ba talagang yung, yung, yung tutor? Kailangan ba talaga yan? Kahit ba talaga na reklamo yan? Di ang nirereklamo mo, hindi na masustento. Hindi rin naman kay kasal. Ang nirereklamo mo lang, yung binaboy ka dahil piniger ka. O bakit kailangan mo, what's, what's the need of, of, of saying na si Kuya ay nagtututor dati? Na ito si Raffy Tulfo, hindi niya inaawat si ate, nakaka-reveal. Di ba? Too much information ang sinasabi nitong si ate. Hindi inaawat ni Raffy because nga iniisip na yung views eh. Papatok sa views itong si ate. Yung style nitong si Ate Chipanga, patok sa views. Di ba? Patok sa views.
Dalawang araw, dalawang oras ang riot nila, sir. Ako lang ang nakapaligtas sa
So what's the point of saying that? What's the point? I really don't get it. My God.
patayin siya, sir. Ngayon, hinakap ko siya. Tapos wala kang utang na loob, minahal kita. Huwag ganon. Magsalita ka ng clear. Kasi pangit sa taong kasinungalingan.
Alam mo, alam mo sa totoo lang ha, nangyayari naman talaga minsan na kahit gaano mo kamahal yung isang tao, darating sa punto na matatapos ito. For whatever reason, kung ano man ito. Diba? Merong, meron talaga happy ending like fairy tales. Pero meron din naman na hindi. And ang problema dito kay Ate Chipanga, hindi niya matanggap na si Kuya ay may mahal ng iba. Siguro maybe partly dahil alam niyang may itsura si Kuya. Pinanghihinayangan niya kasi sino pa ba naman ang pwedeng magkagusto sa kanya? Aside from P W D siya. Ay, sorry, please don't get me wrong, ha? I have nothing against P W D. Okay? Hindi, wala akong ibang ibig sabihin niyo, please don't get me wrong. What I'm trying to say here is, siguro kaya gano'n na lang ang fear ni Annie Chipanga na mawala si Kuya because of the fear na baka wala na magkagusto sa kanya. Alam mo, Annie, kahit hindi ka maganda physically, kung maganda ang ugali mo, kung maganda ang puso mo, di ba, marami pa rin pwede magkagusto sa'yo. Alam mo, we just have to accept the fact that not, nothing lasts forever. Diba? Sa iba nangyayari yun, pero sa iba hindi. You just have to accept it. At sa ginawa mong yan kay Kuya Romeo, sa palagay mo ba magiging maayos kayo? Kahit na friendship siguro, hindi ka na niya rin tatanggapin. Kahit bilang magkaibigan na lang, dahil sa ginawa mong pagpapahiya sa kanya. My God. Life is not always about you. Life is not always about your sakripisyo, Ate Chipanga. seventeen years nagtiis si Kuya Romeo sa'yo. Hindi mo pa ba na-appreciate yun? Sa kabila ng may itsura ito. At ikaw ay wala ka masyado itsura. Pero dahil nga siguro sa kasamaan ng ugali mo, sa, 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 sa pagiging bungangera mo, unti-unti nawala ng gana si Romeo. I do not know, I do not know, baka mali rin ako ha. May nakita si Romeo na byuda, na may ugaling tao. Diba? Sabi ni Jose Inocencio, both sides ng tiis, nagtiis. If you really love Romeo, then let, let her go. Let him go. Set him free. Kung para naman sa'yo, babalik at babalik yan sa'yo. O improve mo yung sarili mo. Baka merong darating na para sa'yo nang higit pa kay Romeo Tamondes. My God. Sabi ni Cam Cueva Match, ganyan ang ugali for seventeen years. Kaya nga eh, can you imagine ganyan ang ugali mo for seventeen years? Tiniis ka din naman ni Kuya Romeo. Kung nagsakripisyo ka, nagsakripisyo din siya.
My God. Okay. Tuloy.
Tapos, nung napamahal ko sa kanya, sir, iniwan ko na yung asawa ko. Na,
Baka
You see? That's karma. That's karma. May asawa ka. Tapos si Romeo border mo. Yung asawa mo tinurotot mo, niloko mo para kay Romeo. Ngayon, nangyari sa'yo, masakit. Masakit, di ba? Si Romeo binata. Set him free.
kinarma ka.
siguro, bahala na si Lord. Pero, <laughs> ano naman, sir? Nakabuo na kami ng anak, sir, ng kambal na matay.
Ano nakakatawa doon? Bahala na si Lord. What's funny? Ikaw din, Raffy Tulfo, darating din yung karma mo. Mag-antay ka lang. Malapit na.
Babae lalaki, kamukha pa rin niya.
Oh.
Oh, tapos ngayon, yun, yan ang buso, yung trese anyos ngayon, sir, na babaeng kamukha pa rin niya.
Ba't wala sa mukha mo?
Maisok ang dugo yan, sir, kaya antiki man yan. Bisaya raman ko.
Malalakas din dugo ng Bisaya. Bisaya ko.
Wala nakakwenta-kwenta, wala nakakwenta-kwenta yung conversation.
Ay,
Wala nakakwenta-kwenta yung usapan. So, anong lesson ang natutunan dito? Ano talagang problema ang nai-solve dito? Anong problema ang dapat na ayusin dito? Wala na kwenta yung conversation, wala na kwenta yung show. For the views na lang talaga, panghatak lang ng views ang ginawa nila dito kay Annie Chipanga. Dahil alam nila yung ganitong klase ng babaeng butangera, papatok sa mga Tulfonatics, sa mga viewers niya. Dahil yan ang hanap ng mga viewers ng mga Tulfo, ng mga na Raffy Tulfo in Action eh. Yung mga ganyan mga butangera, kabitan, mga walang kakwenta-kwenta. Wala na kwenta yung ano, pinag-usapan nyo ah. Pero tuloy-tuloy lang kasi nga for the views.
siguro, sir, wala yan talagang ano, pero in love talaga siya nung una sa akin, sir, kahit, Diyos.
Na-in love siya daw, sir, kasi pogi daw po siya, sir.
Oh, bakit ka na in love kay sir?
Nung nakaboard sa amin, sir, yan, may tapsiyan kami, nagboard yan sa Jenes, kami, na lumipat siya ng bahay. Sabi niya, sino may-ari ng tindahan niyo yung tapsiyan? Kasi gusto, mag-inuman daw kami, di nag-inuman kami, gin. Sumusuka, di naman kaya makipaglasingan ng twenty-four seven yan.
Ah, mas malakas ko uminom.
Malakas din ako uminom, sir. Pero, sir, mayroon siya kasi yung ano pang, pang-alis ng lasing. Kaya siya, sir, alam niya na, sir, yan.
Ano yung pampalis ng lasing niya?
Sabi niya, tutir.
Ano yung tutor?
Alam mo na yun, di ba? Huwag kang ngumiti
My God. Kailangan ba talaga ikwento mo pa yan? Baka naman hindi na nagsashabu ito si Romeo. Diba? Kailangan ba talaga ikwento mo pa? Magkatapos, um, magkatapos yung inuman, nagtututor si Romeo. I do not know what's the point of saying that story. Sobra-sobrang pagpapahiya ang ginawa nito si Annie Chipanga kay Romeo. Sana naisip mo din yung seventeen years na tiniis niya kasama ka. Sana inisip mo din na may anak kayong dalawa. Pinapahiya mo yung tatay ng anak mo.
ka, pogi. Hmm. Yung mali sa batas.
Ah, sige, ganito.
Sir, pagod.
Ma'am, tuloy natin doon sa
Grabe si Kuya, hindi na siya umimik, oh. Hindi na umimik si Kuya, wala na siyang, wala na. Wala na. Ganyan na lang.
Oh, akala mo naman ate nakaganti ka sa ginawa mo kay kuya. Wala na wala kahit na katiting na amor, siguro walang-wala na yan na nararamdaman para sa'yo.
Kabilang booth.
Sa sobrang sakit ng mga ginawa niya sa akin.
Oh, ngayon iiyak-iyak ka. Panay ang bida mo kanina sa sa studio. O ano ba talagang problema? Bakit lumapit ka kay Raffy Monyo? Ayuda lang yan. Gusto mo lang ng ayuda. Kaya ka lumapit kay Raffy Monyo kasi mahirap ka, di ba? Dahil isa kang pobre. Kaya ka lumapit kay Raffy Monyo kasi pobre ka, gusto mo ng pera. Ginamit mo si yung galit mo kay Kuya Romeo para makapunta ka sa Tulfo. Dadaing ka na na na, na binaboy ka dahil tiningay ka ni Kuya, kaya nagpunta dyan. Pero totoo, wala talagang problema. Ang problema, gusto mo lang ng pera. Ngayon, iyak-iyak ka. Pera lang ang habol mo dyan. Kita mo, pinahiya mo pa si Kuya dahil lang gusto mo ng ayuda. Ayuda ang bagsak niyan. Ayuda ang bagsak niyan. Tama na ga. Diba? Panay ang bida mo kanina sa studio, kaya naiyak ka. Ano reklamo mo? Wala kang reklamo. Gumagawa ka na lang ng reklamo dahil gusto mo ng ayuda. Dahil mahirap ka, dahil isa kang pobre. Dahil ang pain ni Raffy Monyo sa mga pobre is ayuda. At isa ka sa gustong makakuha ng ayuda ni Raffy Monyo.
Napaulit-ulit na lang, sir. Hirap na rin ako, sir.
Oh.
Bigyan
Hirap na rin ako, sir. So, pera nga yan. Lumaban ka ng patas, ate. Sabi mo nga masipag ka, di ba? So, gusto mo ngayon na ano, ng mabilis ang pera na lang. Papahiya mo na lang si kuya, tapos ang ending ayuda. Dahil alam naman natin eh, ganyan naman ang style ni Raffy. Tutulungan ka, i-feature muna, i-air muna ang buhay mo. Ipapahiya niyo muna yung mga tao, tapos bibigyan ka ng pera. Di ba?
ko na rin naman ng pagmamahal yung sarili ko, hindi puro sa kanya. Ayoko na, sir.
Eh, ayaw, ayaw na rin naman ni kuya sa'yo. Ano inaarte mo na ayaw mo na, sir? Si kuya ayaw na sa'yo. Hindi mo na kailangan sabihin na ayaw mo na dahil si kuya ayaw na rin sa'yo. Pera lang ang hinahabol mo dyan, leche ka. Ito matindi talaga. Sabi, kuya, kawawa naman, di na umimik, oh. Sobrang pag-aksaya ng oras ang ginugol ni kuya dyan. Sana, Raffy, bigyan mo din ng pera to si kuya, oh. Siya yung nag, si, siya yung sacrificial lamb. Siya yung nagsakripisyo dito para lang magkaayuda itong si Ate Chipanga. Binuli-buli, pinahiya ang pagkatao niya. Lahat yata ng kwento, and, and ewan ko. Si kuya wala na imik, oh. May tsura pa, pati forma ni kuya, oh. My God.
Alam mo si Raffy seryoso, eh, kanina lang tawa ka ng tawa sa sa studio.
Miss Alona, Miss Alona, sa bawat video, tinig mo'y kasama. Miss Alona, Miss Alona, sa social issues, ikaw ang bida.